Hello po, kumusta po kayo? So para sa mga ano dyan, mga mag-asawa, so ingatan po ninyo mga kapatid na huwag kayong magtapon ng mga masasakit na salita sa inyong mga asawa. Dahil po masakit po ano na ganun. Kung ikaw mapagsalitaan ka ng masakit, talagang nadudurog yung puso mo mga kapatid. Saka uh, kung madudurog yung puso mo, magkakasugat yan, tapos tagal mawala niyan kapatid, lalo na pag yung damdamin ng nasugatan. So, huwag talaga, huwag ninyong gawin yan mga kapatid. Uh, uh, mahalin niyo ang isa't isa. Yun yung turo sa atin ng Panginoon. So, bigyan nyo ng respeto yung bawat isa. Ganun lang mga kapatid. Para makikita sa Diyos, makikita ng Diyos at sa lahat ng tao na tayo ay isang mga anak ng Diyos na gumagawa ng kanyang mga kautusan, di ba? So, yun naman taga yung, yung napaka-importante doon. So, mag-ingat po tayo mga kapatid. God bless po sa inyo. Bye-bye!